Come in, Parrot. Come in, Parrot.
This is Parrot. Go ahead, sir.
Any casualties?
Negative, we're still intact.
Copy. Back to Alpha.
Yes, sir!
Sir! Sir, hulihin niyo! Pumatay sa anak ko, sir! Sir, kahit kabit ko siya, hulihin niyo! Isalvage niyo siya, sir! Isalvage niyo!
Mrs., maupo na ho muna kayo.
Kinakausap ko pa siya eh!
Sige ho.
Sir! Parang awa niyo na, sir!
Ayon sa ulat ni Dr. Reyes, nagka-impeksyon din na nagpatuloy hanggang sa loob ng tiyan at naging sanhi ng pagkakabuhol-buhol ng mga bituka.
Balot kayo dyan! Balot! Balot! Chicharon! Balot!
Mama, bili na po kayo ng sampagita.
Magkanong lahat yan?
Bibili niyo po lahat?
Oo.
50 pesos lang po.
O ito, para sa'yo yan, ha?
Sa akin na po lahat ito.
Oo.
Mama, ito na po ang sampagita. Maraming salamat po. Ang bait-bait po ninyo.
Good morning, sir.
Good morning.
Good morning, sir.
Kung wala kayong development na may re-report sa akin, I'm giving you till noon tomorrow. Hindi ba sinabi ko na sa inyong top priority ang kasong yan? All we have to do now is to get a sample of hair of the suspect for comparison.
Pero sir, conclusive ba na kung magkapareho ang hair, eh yung suspect ang...
Ganun na nga. Hihingi tayo ng tulong sa FBI for DNA. I want both of you in my office.
Yes, sir.
Yes, sir.
Siguro naman wala ka naman sabi yan. Kita mo, special ka sa amin. VIP ka pa. Ikaw na nakaupo riyan. Kasi, visitor ka eh.
Umamin ka na. Wala namang mangyayari kung magmamatigas ka pa eh.
Wala kayong ebidensya. Hindi niyo ako maiipit sa kasong ito. Bali-balik rin man ninyo ako. Hindi niyo naman mapapatunayan na ako nga ang yun eh.
Sir.
Sa lingangaw pa lang ng tawa mo, talagang hindi ka tao.
Teka. Iniinsulto mo ba ako?
Naiinsulto ka? Ito ah, alam bang wala kang karapatang mabuhay?
Ititimanda kita! Wala naman kayong ebidensya na nakuha sa akin ha! Bakit niyo ako ginaganito?
May ebidensya na! Hayop ka!
Huwag mo akong patawanin.
Ngayon hindi ka tatawa. Chemist!
Eto na po.
Ano yan?
Alin to? Mo.
<laughs> Luma na yung gimmick na yan. Panis na yan. Hindi niyo ako pwedeng lukuhin ng ganyan-ganyan lang.
Ganon, ha? Pasok yung babae! Esther! Tingnan natin kung may palusot ka pa.
Andito na ho ako, sir.
Hello, lover boy.
Ano ngayon? Ha?
Daddy, overseas call galing kay Mami.
Hello, Yoli.
Hello, Epi. Congratulations! Tumawag sa akin si Arlene. Siya nagsabi sa akin ng good news.
Salamat sa iyong suporta at pangunawa.
May pangako ka sa akin.
Ano yun?
You finally achieved your ambition in life, Epi. Tapos niyan, you promised that we'll be one big happy family again.
<laughs> Hindi ko makakalimutan ang pangakong yun.
Malayo pang mararating mo.
Hindi malayong mangyari yun, lalo na't ikaw at ang mga bata ang inspirasyon ko.
But I wish you the best of luck.
O ikaw, kamusta ka na? Ang mga bata,
Okay naman kami. Alam mo na yung dalawa, tulog na tulog. It's past midnight here. Pero alam mo, Epi, namimiss ka namin talaga.
Namimiss na rin namin kayo rito. Ay, Yoli. Salamat ulit. Ingat lang.
Magandang umaga sa inyong lahat, mga kasama. Wala akong hihilingin bago sa inyo, kundi ang dati niyong katapatan sa tungkulin. Kundi ang dati niyong kasipagan, lakas ng loob, at sakripisyo. Kilala ko kayong lahat bilang kasama sa trabaho, bilang kaibigan, at kadamay sa lahat ng bagay. Sa panahon ngayon, ang bayan ay nawawala ng tiwala sa mga otoridad. Ang NBI lang ang nananatiling may kredibilidad. And remember this, it takes only one corrupt or scalawag agent to destroy the good name we have built through the years. This coming week, we are launching an intensified drive against all criminal fronts. And let the NBI lead the way. Ito ang mapa nagmula sa ating surveillance team. Makikita nyo rito ang eksaktong lugar na pinagdalan sa biktima.
Ayon sa informant natin, may tatlong cottages dyan sa isla. Ang hindi natin alam kung saan dyan sa tatlong cottages na yan nandun ang hostage. Dahil sa gagamit tayo ng visual sound vernacular, inaasahan natin, pag nakalapit tayo within 200 meters dyan sa mga cottages na yan, mapipinpoint natin ang exact location ng victim.
At hindi tayo papasok sa gawing harapan. Marami silang tauhan dito. Dito tayo sa likod dadaan dahil hindi nila iisipin na dadaan tayo sa tubig. Ngayon, magdadalawang grupo tayo. Ang isang grupo ay magsisimula dito sa kanluran at yung isang grupo naman dito sa Timog Silangan. Ang layunin natin ay makuha kagad ang bata. Kung maaari, walang masasaktan isa man sa atin.
Mr. Diaz, pinagbigyan ka na namin. Pumayag na kami sa hiningi mong extension. Pero inuubos mo ang pasensya ko eh. Hindi na, Mr. Diaz. Your time is up. Pareho lang tayong businessman. And if you cannot meet my price, hindi mo na makikitang muli ang anak mo.
Sir, we've landed.
Spotter, siguraduhin mo lang kung saan naroon yung biktima.
Yes, sir.
Pag nadali natin tong deal natin ngayon, bibilhin ko yung paborito kong baril.
Ako, baka magbakasyon muna ako sa probinsya.
<laughs> Bakit?
Papalamig ako.
Uy, ikaw naman masyado kang kinakabahan eh.
Hindi naman sa kinakabahan eh. Alam mo na, eh, delikado itong trabaho natin eh.
Inaasahan kong dala mo na ang 7 milyong piso bilang kapalit ng buhay ng anak nyo.
Tagal na pa niyang baso mo. Ano ba? Pambira ka, nagmamadali ka, malasing.
Sir, may nasasagap akong boses ng isang babae na nagmumula sa gitnang cottage.
Okay, men. Move in. Men, check your watches. We move in at exactly 0200 hours. Stay alert.
Kumuha ka ng pulutan doon. Dalian mo.
Come in, Parrot. Come in, Parrot.
This is Parrot. Go ahead, sir.
Any casualties?
Negative, we're still intact.
Copy. Back to Alpha.
Yes, sir! Let's go on, boys!
Bata,
Magandang gabi ho, sir.
magandang gabi naman. Bago ka rito, no?
Oo, isang linggo pa lang ho ako eh.
Alam mo, mukhang mali yung ginagawa mong paglalampaso eh.
Sir?
Alam mo ba, pag ipinagpatuloy mo yan, babaha dito sa buong building.
Sir naman.
Halika, papakita ko sa'yo ang tamang gawa.
Eh, ako na lang po, sir.
Hindi. Hindi ako papakita sa'yo. Manood ka. Maupo ka na lang dyan. Ngayon, papakita ko sa'yo. Ilalagay mo sa tubig, hindi yung sawsaw lang ng sawsaw, ha?
Opo, sir.
O ngayon, pagbunot mo, dito mo hahawakan yan.
Sir, ako na lang po.
Hindi, huwag ka makialam dyan.